Dahil tama sila, Papa. Magkaiba nga ang mundo nating dalawa.
Ay, hayop ka.
Ay, sir? Sir, ano na pong balita sa nangyari kay Edgardo?
Ilang araw na rin nakalipas mula nung mangyari ang aksidente. Pero wala talaga kaming makitang bangkay. Kaya tinigil na po namin yung retrieval operation.
Sir? Sir, hindi po ba pwedeng ituloy niyo na lang yung paghahanap, sir? Kasi ang hirap naman ng ganun-ganun lang eh.
Miss, pasensya na. May operation pa kami.
Sir, sir, Please.
Excuse me.
Sir.
Pa, mali na yata itong ginagawa ko eh.
Oras na malaman niya na miyembro ka ng sindikato, tingin mo, mamahalin ka pa niyan? Huwag kang magpakatanga, Edgardo. Huwag mong talikuran ang pera at impluwensya natin para lang sa isang babae. Kalimutan mo na si Alma. Babae lang yan. Madaling palitan.
Edgardo. Edgardo.
Isang pagkakamali ang nagmahalan tayo.
Hayop ka. Hayop ka. Ang sarili mo lang ang iniisip mo. At alam mo kung anong pinakamasakit? Matapos mo akong lokohin at abandonahin. Ngayon naman, sinisira ng demonyong anak mong si Calvin ang buhay namin ng anak ko.